Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Ano, tay? Ayaw mo lang pagpahinga niya electric fan na yan. Kanina pa yan ah.
Ah.
Ay, ob-ob ka talaga. Anong ginawa mo sa electric fan?
Sabi mo, magpahinga. Ayan, pinagpahinga ko. Nilalagnat pa nga eh.
Niligyan mo pa ng cool fever. Anong utak ka meron ka? Gunggong ka talaga eh.
Nilalagnat pa daw. Yun pala nag-overheat na. <laughs> Ba, may premyo pala. Pag naipasok. Idol Lucky pala to eh. Ah, fifty mil ah. Boom! <laughs> Galing naman. <laughs> Baka hindi chamba yun. forty-five K ah. Nako, may value talaga. Sayangan si ate. Yung mister niya.
Loves? Loves mo?
Grabe naman. Walang halaga talaga.
Ne, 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 Ilonggo ka ne? Paano mo nasabi Ilonggo ako? Dahil sa forma ko? Grabe ka gid ka. Ambot sa imo ah.
<laughs> Cute naman.
Wala pa ring reply. Tawagan ko nga.
Crush mo pero biglang di na siya nag-reply.
Ah, hello?
Oh, bakit?
Ah, wala naman. Eh, kanina pa kasi ako nagchat-chat.
Mm.
Eh, madami na rin akong chat sa'yo. Kaso matagal ka mag-reply, kaya
Mm.
Hmm.
tumawag na lang ako. Busy ka, no?
Ah, hindi. <laughs> Ayaw lang talaga kita kausap.
<laughs> Kaya naman pala. Sawa na pati kaibigan mo sa'yo. Minahal ko siya, bro. Ang reply. Ay, ngumunguya ng chichirya.
Ano ang tawag mo sa taong may putok?
Ah.
E di Happy New Year sa'yo.
Ay, nako, naputok yan. <laughs>
Shout out sa mga kabataan dyan!
Ah.
Anong ulam? Huwag kayo puro cellphone! Galaw-galaw dyan!
Ayan na. May public announcement na.
Ba, late eh. Punishment na. <laughs> Pero pinapalakpakan. Okay na sana. Tapiyok ba? <laughs>
Excuse po, sir. Saan po dito yung ano? Yung noodles po?
Ano, sir? Noodles?
Opo.
Noodles, coffee rito, sir.
Hmm.
Sa kabila, sir, sa kabila.
Sa kabila po.
Oo.
Hmm.
Thank you po. Sir, wala naman sa kabila eh.
Yung ano, sir?
Siya pa rin.
Ah, noodles?
Noodles nga po.
Ah, baka dito sa kabila, sir. Dito.
Dito sa kabila.
Oo.
Ah.
Hindi ka, galing ka doon kanina?
Hindi sigurado.
Opo, galing po doon.
Ah, sige, sige. Dito, dito sa kabila.
Ah. Sir, thank you po.
Baka eh, sabi niya. Ibig sabihin, di, di sigurado.
Oh. Wala naman.
Di pa rin. Mali pa rin.
Sir, wala naman sa kabila eh.
Dito ka na naman?
Eh, syempre, tatanong po.
Ang binanap, punta ko magtanong sa ano, sa counter. Huwag sa akin dito, namimili lang ako dito.
Akala ko nagtatrabaho dito eh.
Pareho pala sila customer. Loko-loko.
Ano ba yung meron ng taong yun na wala ako?
Ba?
Mas gwapo?
Talaga?
Mas mayaman? Mas magaling? Ano, mas masarap ba sa akin yun?
Lagot. Kinilig si ate.
Ay, lamig.
Eh, nakalimutan mong bigyan ng kumot mga tropa mo.
Lamig naman. Ben? Ay, nakalimutan kong bigyan ng kumot yung mga tropa ko.
Hmm.
Pre, gusto yung kumot? Wala nyo.
Yung kumot yung laptop.
Grabe, sobrang lamig kasi.
Wala. Saan nga niya?
Gago. Gaming chair.
Talaga?
Itong isa, gitara.
Naibsan ba yung lamig? <laughs>
Um, o sa mga kabataan dyan, huwag kayo puro cellphone.
Mag-cellphone tayo! Sige, oh! Scroll mo pa! I-up mo lang ng i-up! Scroll mo lang! Cellphone tayo na mag-cellphone! Hayaan mo sila! Mag-cellphone tayo! Buhay natin to, cellphone! Pag gutom ka, mag-cellphone ka! Pag may sakit ka, mag-cellphone ka! Mag-cellphone na mag-cellphone! Hanggang sa mamatay, mag-cellphone!
Hmm. Ito pala yung point of view ng manok. Pag deliver na. Nak, ilagay mo sa taas yung tinapay para di maabot ng pusa.
Grabe na yung pusa niya. Samgyup at unli wings ah. <laughs> Nauwis ah. Hmm. May naya, naya na namang kunin niyo ang nahulog na sapatos.
O, iho, upo ka na para makakain na tayo. Dear Lord, marami pong salamat sa mga biyayang pinagkaloob niyo sa amin, pagkakataon na magsama-sama ng buo.
<laughs> Gutom na.
Pasikat? Huwag naman dito! Hindi pa ako nag-aahit.
Huh?
Bukas na lang. Hindi na. Bukas na lang. Bukas ko na ipak...
Pasikat yun, hindi. Ay, nako. Wanted boy.
Oh, tagpad kayo. May kasama kang bago ah.
Isang mo, eh, may nakita akong nakapaskil dyan eh. Nangangailangan pala ng tauhan eh.
Ay, oo, kailangan ko talaga ng boy. Kulang kasi ako sa tao.
Pinsan ko.
Hmm.
Madaling utusan.
Wala dito, te.
Oo, pasok na yan.
Rekomenda. Ah, inutusan na siya. Walang reaction. Ah. Di pa rin gumagalaw.
Te, kamusta? Yung piraso ko, okay ba?
Ay, nako, stress ako. Akala ko ba masipag yan? Hindi naman pala.
Hmm.
Kausapin mo nga yan.
It was at this moment that he knew. He f***ed up.
Sabi ko sa'yo, magpapagpag ka, magpa-plastic ka, ka, ah, okay?
Hmm.
Anak ka ng pu. Anak ka ng pu.
May problema pala.
Anak ka ng
Kaya naman pala hindi mautusan.
Anong sabi mo? Anong sabi mo?
Hmm.
Magmamadre ka.
Ah.
Eh ngayon nakita mo ako.
<laughs>
Cancel na naman yung pagmamadre mo. Ano? Cancel na naman.
Hmm. Nako. Lagot.